Hello, good morning mga lalabs, mga bayots! Assalamualaikum from Kuwait. No? Good morning, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, at sa buong Mindanaoan, at sa lahat ng mga Bisaya around the world. Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Madayaw na hapon sa Davao, sa Mindanao. Sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world, hello, big love shoutout po sa inyong lahat. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat. So yung ating topic ngayon, itong panis na cheese. <laughs> Itong uh, inupo ni Kokak na Senate President na panis na si Chiz Escudero, na ngayon ay kinuyog ng netizen ng sambayanan, no? <laughs> Pilipino sa Pilipinas lalo na kasi doon eh, nag, uh, ano, natuyot na din ang utak nito kagaya ng utak ni Kokak at ni Bongbong Marcos. Kakabatak din siguro to. Bumabatak kaya to? Yung tanong, no? Eh, plano daw, nagkasundo daw ang Senado na limitahan ang mga holidays uh, sa Pilipinas. Mahigit isang buwan na ang holidays sa buong bansa, which makes Philippine uh, companies and workers less competitive. So maraming nagalit dito, of course. Magkano, ilan na nga lang yung pahinga. Six days a week ang trabaho mo, ten, uh, mayroong eight, mayroong ten, mayroong twelve hours. Lalo na yung sa mga, uh, ano ba ito? Yung panggabi, yung mga night shift, no, na mga trabahante na siyempre iba ang tulog ng gabi at sa araw. Tapos lalo na pag nasa syudad ka, maingay, hindi ka masyado nakakatulog sa mga call center, uh, et cetera. So, plano niyang bawasan. Eh, Chiz Escudero, kasi daw sa mga probinsya, mayroon daw din silang holidays, may mga fiesta, et cetera. Problema na nila yon. Problema na yon ng mga mayor sa kanilang lugar, magpatupad doon ng batas nila doon <laughs> sa kanilang mga lungsod. Eh, kayo sa Senado, kayo sa Kongreso, tagi ilang buwan ang bakasyon ninyo, ilang buwan lang din. Isang buwan siguro yung trabaho nila, tapos mag-resume, ano, bakasyon sila, two months, ganyan siguro. Tapos, eh, yung sahod ninyo tuloy-tuloy. Kayo dapat dyan sa Congress at sa Senate ang dapat magbawas. At saka kayo, mga absinot pa kayo, nalilate pa kayo sa inyong trabaho dyan sa Senado at sa Kongreso. Tapos, uh, ito pa, yung uh, masaklap dito. Sino ba itong nagsabi na to na? Oh, ito.
Uh, yung mga holidays ninyo dyan sa Senado at sa Kongreso, yung dapat bawasan dahil mahaba ang inyong bakasyon. Buwan din ang bakasyon ng Senado at Kongreso kapag nag, ano, nagbabakasyon. O, tapos, uh, yung mga ordinaryong manggagawa, uh, yun lang ang ano ninyo, yun lang ang pagdidiskitahan ninyo. Samantalang kayo, sarap ng buhay ninyo, laki ng mga M O O E ninyo, mga uh, unprogrammed funds ninyo, no? Billions. Tapos pupunta kayo sa Europe kung saan kayo magbabanjing-banjing. Uh, <laughs> dapat yung sahod nga din ninyo, bawasan niyo yung mga unprogrammed funds ninyo, yung mga M O O E ninyo. Tapos, uh, gaano kayo katagal nagbabakasyon? Di ba, Chiz Escudero? So ngayon, si Chiz Escudero ay uh, kinuyog, no? Uh, lalo na itong si, sino ba ito? Si Ka Leody, na itong sa manggagawa, no? Eh, dapat Chiz Escudero, kung matino ka talagang tao, dahil sabi nila matalino ka daw eh. Eh, di ba dapat, kung may malasakit ka sa kapwa mo Pilipino, lalo na sa mga pobre at uh, ano ba yan, uh, uh, manggagawa sa Pilipinas, sahod, Chiz Escudero, ang dapat mo taasan. Ikaw mismo mag-utos sa Kongreso, or, kasi magkasabwat naman kayo dyan eh. Kaya ka nga inupo ni Liza dyan para magkasab- magkasundo kayo ni <laughs> Martin Romualdez sa kung anong mga gagawin ninyong kababuyan sa taong bayan sa Pilipinas. No? Sahod ang taasan mo, hindi bawasan yung holidays nila. Yun na nga lang ang oras na makapagpapahinga sila, lalo na yung may mga pamilya. Makasama ang pamilya, magpunta sa mall, kumain, magbanding sila, et cetera. Kukunin mo pa yun sa kanila, samantalang kayo dyan sa Kongreso at sa Senado, ang sarap ng mga buhay ninyo. Buwan ang inyong bakasyon, putang ina ka. Sahod, dagdagan mo, tapos sobra-sobra pa yung trabaho, oras, bawasan mo yon. Yon dapat para makapagpahinga ang mga manggagawa, no? So, yun na uh, babawasan pa ni Chiz Escudero yung pahinga ng taong bayan. Abay, kalabisan nga naman to. So, kinuyog siya mga lalabs, mga bayots ng taong bayan, ng mga manggagawa, of course. Binoto-boto nyo kasi ang putang inang Chiz Escudero na to. Ayan tuloy ngayon, kayong mga manggagawa, pinagdidiskita ng pisting yawa na to. Wala talagang matino na inuupo si Kukak Liza Marcos. Kung hindi tuyot din ang utak kagaya ng mag-asawa, eh mga magnanakaw sa gobyerno, sa kaban ng bayan, no? So ngayon, umalma itong uh, si Ka Leody. <laughs> Itong sa manggagawa ba ito? Oh. Anong sabi ni Ka Leody dito? Palibasa kasi ito si Chiz Escudero mayaman. Masarap ang buhay. Never nakaranas ng buhay uh, mahirap na uh, mga ano ba, yung ordinaryo. Kaya easy sa kanya. Nasasabi niyang bawasan niya yung uh, incentive holidays ng mga workers. Dahil daw hindi na competitive daw. Ay, sus ko po. Eh kayo ba dyan? Competitive kayo sa Congress at Senate? Ayun, tanong. So, binara ni Ka Leody. So, ito sa Philippine Star. Hindi niya kasi alam ang buhay ng ordinaryong tao. Correct? Yung mga mayayaman, kaya nga nagsisi, binoto si Bongbong Marcos na walang alam sa buhay, lalo na sa mahirap. Kaya alam party-party noon, sabi sa Made in Malacanang, anong alam mo sa uh, pagkapanalo? Anong, anong alam mo sa gobyerno? Eh, palagi kang wala, nasa party. Kaya kayo Malacanang ngayon, ginawang club ng uh, ni Bongbong at ni Liza kasi puro, wala silang malasakit sa mga mahihirap. Uh, alta kasi, mayaman, kaya yun. Sabi ni Ka Leody, leader ka, uh, labor leader Ka Leody de Guzman criticized Senate President Chiz Escudero's plan to limit public holidays in the Philippines, saying it speaks of elitism. Hindi niya kasi alam ang buhay ng mga ordinaryong tao, ang Pilipinas, ang isa sa may pinakamalalang work-life balance sa buong mundo. Correct yan. Dahil uh, tawag dito, eh, sobra-sobra sa oras. Tapos yung sahod, kapiranggot. Ito dapat yung pagla- pagtuunan ni Chiz Escudero. Sahod, dagdagan, hindi <laughs> yung holidays, bawasan, buisit ka talagang putragis ka. No? So, sabi niya dito, according to him, Filipino are using public holidays as an opportunity for more income, as this also help in boosting the economy through local tourism. Kasi mga lalabs, mga bayot, pag may holiday kasi, lalo na pag uh, government holidays, may mga private companies, mga malls, ganyan, na nag-o-open sila, nag, uh, siyempre, yung mga malls, lalo na pag holidays, eh, maraming tao, mga government employees, pahinga nila, mag-mall, ganyan, mag-shopping, kain sa mga resto. So, kikita yung mall. So, ngayon, eh, mga sinihan, ganyan, kasi magbabanding yung pamilya. <clears throat> Kaya yung kanilang manggagawa, nagkakaroon sila ng double pay. So, malaking income na rin yon sa mga uh, manggagawa din na mababa ang sahod. Kasi bakit? Dahil sa taas ng bilihin ngayon. Sa administrasyon ni Bongbong Marcos, mataas na kuryente, bayaran yung bill, tubig, pamasahe, bayad ng bahay, partition na nga lang dyan or bed spacer, libo-libo pa ang uh, monthly mo. So, kailangan talaga mag-double time work uh, ng trabahante para lang niya maabot Yung uh, ta- sakto talagang income na hindi siya maghirap. Tapos magpadala pa sa pamilya kung nasa, kung yung pamilya mo nasa probinsya. Kakain ka pa. Bibili ka pa, of course, ng mga personal mong gamit. Wala talaga eh. So ito yung hindi naintindihan ni Chiz Escudero. Dahil putang ina siya talaga, eh mayaman. Kaya wala siyang pakialam sa mga taong naghihirap. Sapagkat sa taunang mga surveys to ease of doing business sa bansa, iyan ang karaniwang reklamo ng mga negosyante. Ay, nako po. Paboran mo pa yung negosyante masyado. Eh, maraming mga negosyante dyan na ah, nang aabuso ng mga manggagawa, Chiz Escudero. Grabe ka naman, sir. Escudero point out, uh, pointed out that the employees' competitiveness is affected by the almost month-long number of holidays, which also includes holidays in the provinces, cities, and towns usually commemorating their founding anniversaries. So, huwag kang pumunta sa Cebu, sa Kadayawan, huwag kang pumunta sa mga malalaking kapiestahan ng Iloilo, ng, uh, ng, ng Bacolod, <laughs> ng, uh, ano ba ito? Uh, dyan sa, uh, ano ba yan? Yung, ti, ano ba, Tinadyang na festival dyan sa Flower, ano ba yun, festival sa <laughs> Baguio. Huwag kayo pumunta doon ha, para mangampanya mga potragis kayo, na mga putang ina ninyong mga politiko kayo. Porkit mayaman kayo in the first place, hindi niyo naranasan nga ang hirap ng buhay na bilang isang ordinaryong mamamayan, ordinaryong manggagawa, hindi naranasan ni Chiz Escudero magtrabaho sa factory. Sa mga mananahi dyan, mga labor, construction, di naranasan ng putragis na to. Isang araw na nga lang yung pahinga. Ay naku po, pagdidiskitahan mo pa kayo dyan sa Senado. Yung bakasyon ninyo sa Senado at sa Kongreso, yun yung bawasan ninyo. Huwag yung mga uh, yanong mga manggagawa, Chiz Escudero. So ngayon, <laughs> nag, uh, dahil uh, grabe yung banat kay Chiz Escudero ngayon ng uh, taong bayan, ng mga Pilipino, biglang kambyo, hugas kamay ang putang inang to. So sinabi ni ano ni Chiz Escudero na hindi naman daw niya babawasan, dadagdag, uh, hindi din daw dadagdagan. Eh, tingnan mo, oh. Dahil kinuyog, hugas kamay ang puta. Tapos pati asawa ngayon, ginamit na ni Chiz Escudero ang kanyang asawa. Uh, yung kasi, kasi si Heart, artista, uh, sexy, guwapa, et cetera. Uh, nasa ano na din ngayon, siyempre nasa Senado na din si Heart. Ayun, ginamit niya ang kanyang asawa, pananggalang sa igalit ng taong bayan kay Chiz Escudero na nagpost si itong si Heart sa isang uh, ano to, comment yata ng isang netizen sa Instagram. Nang sabi dito ay hindi nga babawasan, di lang dadagdagan. So itong sabi ni Heart. Heart Evangelista.
Day, ano ang sabi ng asawa mo sa una niyang message? Lilimitahan niya po ang mga uh, holidays sa Pilipinas. Tapos eh, nung ano, kinuyog ng taong bayan, biglang kambyo kayo ngayon, biglang hugas kamay, putang ina ninyo. Kasi kung pumayag itong mga sina- tandaan natin ha, kung sino yung mga senador at kongresista, mga congressman dyan, congresswoman na pumayag dito, huwag ninyong iboto sa inyong mga distrito, sa inyong mga lugar. Walang hiya ang mga to, mga mata pobre't patay gutom. Kapag sa kanila, sa Kongres at Senado, tuloy-tuloy ang kanilang buwanang bakasyon. Tapos pag sa mga ordinaryong manggagawa, babawasan, putang ina ninyo. Bawasan din dapat ang inyong mga M O O, yung mga unprogrammed ninyo dyan. Billions of pesos mula sa taong bayan, mula sa mga yanong ordinaryong manggagawa. Tapos sila pa ngayon yung pagdistikitahan mo, Chiz Escudero, putang ina ka talaga kahit kailan. At hindi na uobra yung asawa mo. Tingnan mo si Sharon Cuneta, hindi na umubra sa taong bayan na gamit na gamit ni Kiko ila halos dalawang dekada na naging senador ni Kiko. eighteen years si Kiko naging senador through Sharon Cuneta, pagdadrama. O nung tumakbong sin, uh, pres-, vice presidente si Kiko, wala na. Huwag niyo nang gamitin yung mga asawa ninyong mga artista dahil akala ninyo siguro marami pang natutuwa. Wala na po. Kung meron man, konti mga tanga yun. So ikaw, Heart, huwag kang makialam dito. Dahil uh, trabaho to ng mga uh, nakasalalay dito yung pahinga at ng mga ordinaryong mamamayan, hindi kagaya ng asawa mo. O ikaw, hindi ka nakaranas din, Heart, ebanghelista ng hirap. Magbalat ng buto, magtrabaho, maglabandera, mag-sales lady, kung ano dyan sa mga mall, sa mga restaurant na, lalo na sa mga food chain na dyan na sinisigawan pa ng mga customer pag minsan. Iniinsulto pa yung mga waitress, waiter. Hindi nyo naranasan yan, Heart, kayo ni, ano, ni Chiz Escudero. Kaya huwag pagtanggol yung putang ina mong asawa. Mga buwisit kayo talaga. So, ano masasabi ninyo dito kay Chiz Escudero? Huwag na ninyo tong iboto sunod. Maawa kayo, mga mata pobre ang mga to. Mga walang malasakit sa taong bayan. So, kayo na po bahala. Comment down below. Maraming salamat.